Hello, no. So ito, no, I know, no, na na-experience ito ng mga tao karamihan sa atin ngayong panahon, no. Halimbawa ganito, no, may mga magulang talaga, no, na ginawa nila yung lahat ng paraan para makapagtapos yung mga anak nila para nga ano, hindi magaya sa kanila sa sitwasyon nila dahil nga sa hirap ng buhay, no. Ito naman mga anak, pagkatapos no na sa pagsisikap ng kanilang magulang ay napaaral sila at lumipas yung taon or dumating yung araw talaga, no, na nagiging successful yung mga anak, no. Nagkaroon ng magandang trabaho, nagiging mapera, no. Minsan kasi ang pera is ganito, no. Ano to, mabuting kaibigan, masamang kaaway, no. Kayang baguhin ang ugali ng tao ng pirang ito. Ang pera kayang magbago ng ugali ng tao, no. Kaya niyang baguhin, no. Even, no, kahit paano ang relationship ng anak sa mga magulang. <clears throat> Marami kasi, no, ngayon, no, na may mga anak, no, na nagiging successful na. Tapos yung mga magulang nila, dahil nga sa tumatanda na sila, kasi lahat tayo tumatanda, no. Yung iba is nagkakasakit. Nagkakasakit na yung mga magulang nila. Tapos yung mga anak, no, yung mga anak at saka yung mga anak ng anak nila o mga apo na ay hindi na masyado talaga, no, na kumbaga hindi na nila naalala masyado yung mga magulang nila. Yung iba nga nagkasakit na yung mga magulang, hindi na kaya nilang binabantayan, hindi na kaya nilang bantayan or hindi na nila talaga mabantayan. Minsan kumbaga parang nare-reject na lang yung mga magulang, kumbaga na itakwil na lang dahil nga yung mga anak is rason nila is may mga busy raw sa trabaho, no. Kawawa yung mga magulang, no, kawawa kahit yung mga apo minsan, no, nadidiri na rin sa mga lola nila, no, o lolo nila dahil nga sa may mga nararamdaman na yung mga magulang nila o mga lolo't lola nila. Maraming ganyan, no, na-experience ko yan, no. May tao talaga dati, no, na ayaw ko lang ibanggit kung sino, no, na noon ginawa ng magulang niya, no, ng lahat para makapagtapos yung mga anak. Pero nung nagiging professional na talaga yung mga anak, wala na, no, na hospital kasi nagka-diabetes yung ina. Nagka-diabetes yung ina, may sugat na hindi man lang, no, na gamot. Kumbaga hindi na siya na yung hindi na wala ba, hindi na wala yung hanggang, kasi alam niyo naman diabetes, no, di ba? Yung sugat is kumbaga nagiging mabaho na kasi nga, no, hindi na ito mag-heal o ano ba tawag nito, no. Yung mga anak at saka yung mga apo parang nandidiri na rin doon sa ospital. Minsan May kakilala ako, no, na siya pa yung inuutosan, no, na bantayan kahit na siya yung tao na yon ay binabantayan rin yung mama niya. Yung mama niya is nag-sacrifice na lang din, no, na sige, bantayan mo na lang yun kasi mas kawawa yun kaysa sa sitwasyon ng mama niya. Sacrifice na lang kasi kaysa yung magulang niya eh, kasi yung mama nila wala na nagbabantay sa ospital kasi yung mga apo nadidiri. Nadidiri na. Alam mo ang nangyayari sa ganito, no? Ginagawa ng magulang nila noong unang panahon, nung malakas pa sila para sa kanilang mga, pero ngayon, no, na nangihina na ng kanilang mga magulang, tapos humihingi na ng gabay, eh tinakwil na. Kumbaga, pinagdidirian na. Minsan nga yung may apo siya, no, may apo niya, may apo siya, tapos yung manugang at ano, hindi ko tawag, alam kung ano to, yung asawa ng anak niya, sinisigaw-sigawan siya. Kawawa. Narinig ko, no, naawa ako, bakit ganito, no? Bakit ganito? No, kumbaga wala na talagang ano, respeto yung mga tao sa panahon ngayon. Ang utos kasi sa ating Panginoon dito is honor your father and your mother. Sa bagay, dito sa nakasulat nito sa last days, no, na in the last days, no, suwail na mga anak, ng mga suwail na mga anak. Kawawa. Pero nung namatay yung mga magulang nila, namatay yung mga magulang nila, tapos nagiging successful ulit, naging passer sa mga examination yung anak nila, yung mga kapatid nila. Tapos may kukomment-comment pa sila doon, "Sana na panood mo ito, ma, sana buhay ka pa, ganito, ganyan." Para bang hypocrisy yung gano'n na sistema. Bakit nila ginawa ito? Reject hypocrisy, no? Dati, no, nung namatay ang magulang nila, panay po sa Facebook, "Ma, ganito, Lola, ganito, ganyan, ganito." May mga quotes-quotes pa, may mga Bible verse, pero nung nagkasakit, walang nagbabantay. Pero nung nawala na, doon na nang silabasan yung mga hypocrisy ng mga message. Ganito ang ugali ng tao ngayon. Ngayon na henerasyon, ang pangit ng ugali ng tao ngayon. Darating yung araw na ma-experience niyo ito, kayong mga tao, no, na magkaroon kayo ng mga magulang, pagdating ng araw, ma-realize nyo. Yun ay kung ma-realize nyo at maalala nyo na ganito pala kasakit na itakwil ka ng iyong mga anak or apo. Na sa tuwing kailangan ka pa nila, sa tuwing yung magulang, kailangan pa ng mga anak, eh, kumbaga, hingi ng hingi ng pera, pero nung darating ang araw na nagiging successful na, tingin nila sa mga magulang nila is medyo pabigat na, wala na. Kawawa yung mga magulang. Kaya, ano, no, itong mga tao, no, na palaging nagpapakalat, no, nagsasabi, no, na hindi karapatan ng mga anak na alagaan ng mga magulang o bigyan ng pera ang mga magulang. Kasi ang responsibility ng mga magulang ay papaaralin at magiging successful ang kanilang mga anak. Hindi na karapatan na bumawi pa yung mga anak para sa kanilang mga magulang. Mali po yun na advice, no? Satanic po yan ang mga advice yan. Alam nyo kasi dito sa mundong ito, dalawang tao lang, dalawang klaseng tao lang, matuwid at saka masama.
Kung gagawa ka ng matuwid, susundin mo ang kalooban ng Panginoon, yung commandments ng Panginoon, kalooban ng Panginoon, to love the Lord your God with all your heart, with all your soul, mind, and strength. Pag unang ito, pag ito yung nasusunod mo, lahat ng mga utos dito, lahat ng mga kautosan ng Panginoon, nandito sa lahat, nandito sa una to, love the Lord your God. Hindi mo kayang mahalin ang Panginoon kung hindi mo kaya mahalin ang kapwa mo, magulang mo, erespeto, hindi mo kaya. Ganon ang nangyayari. Kahit na, no, na sabihin mo na may galit ka sa isang tao or kumbaga may puot at galit ka, ang tawag sa iyo is murderer according to the Bible. You are murderer according to the Bible. So mag-ingat po tayo sa ating pananalita at sa ating mga naririnig. Kasi ang sabi ng Panginoon sa atin, no, Panginoong Kristo, no, na mag-ingat kayo sa inyong mga maririnig. Yan ang katotohanan sa panahon ngayon. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.